Tara at pag-usapan natin ang inis ng mga kapatid ni Kimmy dahil sa panggugulo ni Gerald na nagsushooting na nga, puro pa sila salita at hindi mag-focus sa kanilang movie. Busy sila Kim at Paulo kaya di nila napapansin si Gerald.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang sa shooting ay napansin ng kapatid ni Kimmy na ang paparinig na naman si Gerald habang busy sila Kim at Pau sa shooting. Nag-init ang dugo ni Twinkle nang mapansin ang mga ganitong pangyayari. Masaya ang kapatid ni Kim sa mga sunod-sunod na project na dumadating kay Kimmy. Kaya naman hindi mawawala ang suporta ng kapatid niya sa mga ganitong teleserye ni Kim. Kaya ang manggulo sa KimPau ay sila talaga ang makakaharap niya. Sabi naman ng fans na si Neta Memi, pakasal na sana kayo KimPau para wala nang manggulo. Ayaw namin magtambal pa kayo sa iba. KimPau lang talaga, God bless to you both of us. Sabi naman ni Kervin Cuevas, grabe, ang lakas talaga ng KimPau. Ito talaga ang love team na kahit tapos na ang promo at movie ay andyan pa rin lagi. Para sa mga fans, hindi tulad ng KathDen, after promo nila ng movie ay nawala na na parang bula na hindi nagpapansinan. Sabi ni Mercy Aga, inggit lang pikit, KimPau forever, the best power couple, most popular love team, most power tandem people, superstar, goddess, best couple, versatile actor and actress, multimedia idol, talented, astig, timeless, KimPau forever. Sabi naman ni Mary Ann Pugalion Tubal, wow, parang intense ang Alibi, sarap abangan. Congrats KimPau, God bless. More movie and teleserye, good luck always. Kahit anong gawin ni Gerald ay hindi mababago ang tambalan nila Paulo at Kim. Kaya huwag kang umasa na gusto ka pa niyang makapartner sa movie. I-komento lang nyo sa ibaba ang balitang ito. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.